Yes, araw na ng linggo na naman. <clears throat> So yun mga kaibigan, araw ng linggo na naman. Pa-Baguio kami ngayon. Ngayon tayo. Para may lakas. Wala tayong extra ng damit eh. Brotherhood. Sugod ng sugod.
Brotherhood.
Suot ko na yung costume ko. <laughs> Susot ko na yung aking costume. <clears throat> Sing, habang nagbibihis ako, nagulat naman ako dito. Meron palang manok dito na <laughs> nangingitlog. Hey. <laughs> Sorry, mother chicken. Let's go, guys. Kaso wala pa akong sinturon, nahubo ko yung aking pantalon. It's 8:44. Gayak na.
Wala namang spraying na, Brad, no?
Ha? Oo.
Wala namang spraying doon, no?
Wala. The road.
Ano kasi pangalan, Iliga Corporation?
Oo. Road and trappings lang yun. Papaalam muna tayo, mga kaibigan. Alright. So, what's up, guys? Nandito na tayo sa Pugo, La Union. Kain muna kami. Ganda ng view talaga dito. Ito yung favorite namin kinakainan, mga kaibigan. Oh. Tres Marias. Yan. Dito lang yan sa may Pugo, La Union. Lutong bahay, napakasarap ng luto dyan. Grabe. Lalo na yung kanilang ano, Bicol Express. Sarap. Sulit naman. Tsaka ano sila dyan, mga kaibigan, only rice. Yun ang masarap sa ano dyan. Siyempre. Alright. So yun, kain muna tayo. Oras nga pala natin ay 11:19 ng tanghali. Ayun oh. Ito yung aming ulam ngayon, mga kaibigan. Oh. Alright.
Isa lang ulam.
Ay, isa lang pala ulam natin eh.
Sa walang pinagkaiba.
<laughs> Sa walang pinagkaiba. Ang ganda ng ano dito, view.
Ayos.
Pili ka rin.
Oo, isa lang. Uwi na ako dito. Ito. Ayun, oh. Agila pala dito yun, oh. Yun. <laughs> Ayun, oh, yun, oh. Ayun pala.
Parang lawin yun eh, no?
Oo. Lawin. Lawin ba yan?
Oo, lawin.
Huh? <laughs> Yun, dumapo dun. Ah, may pugad yun dun. Sasalita? Ah, bata pa yan.
Angit! Ano yung salita eh? <laughs>
Takbo, takbo! <laughs> Ano yun?
Angit! Angit! Angit!
Ay, mga, ano, papaya pala yung kinakain. Ang ganda naman dito.
Ano yung pala ito nila? Ginagawa ko.
Bago to, no? Bagong ano lang, oh.
Oh, binubukbok. Matagal na to, sir.
Matagal na ba to?
Matagal na. Binubukbok na.
Hmm.
Ay, ang barni.
Ah, baka ngayon lang natin na ano to. Ang ganda, oh. Ganda ng view, oh. Ano yan, pre, oh? Gamot yan.
Eh.
Yan, oh. Yan yung mga ano na yan. Pangmahal sa ibang bansa niyan.
Huh?
Yan, oh. Gamot yan.
Parang damo lang yun.
Oh, pero ang ano niyan, pre, ang species niya parang ano siya, berry. Pag hinog siya, na matamis. Pagka ano, hilaw, napakapait. Grabe.
Ang dami pa yung nila dito.
Ayos. Pag dito may ano tayo.
Solid yung ano nila. Oo. Kulang na swimming pool. Na?
Hmm.
Makain niya talaga. Hindi, ito nga kukain niya. Hindi naman mukha.
Tissue?
Oo.
Ano tissue?
Oo. Oo.
Oo.
Hmm.
May na yan, no? May na.
Hmm.
Oh.
English speaking yan, eh.
Oo.
English speaking.
Espanyol.
Espanyol.
Hindi siya nagtatagalog. Espanyol daw eh. Ay, tignan natin yung ano. Yung oras na 11:41 na.
Kailangan na yata ma-refresh talaga ito. Nalabas na yung diesel. Ano dito, yung diesel ba yun? Oo, sa injection pump yata. Well, baka barado na rin yung mga hose na dito. <clears throat>
Kiti, di ba nagiging palaka?
Oo.
Damok ko lang meron. Ay, kiti-kiti.
Lumalaki na yung mga pinatanim namin guys. Oh. Ayun, hanggang dun yan. Pinaano namin yun. Yung bundok na yun, patatamnan na rin namin ng palay. <laughs> Paano kaya tutubo yun? <laughs> Pag nga dito kahit ano lang yung mag ano sila, pakawala sila ng ano dito, dalag.
Kahit dalag lang.
Oo. <clears throat> Tama-tama yung tubig oh. Tubig nila medyo malinis. Ming ming! Ming!
Ano yan, nag-Jollibee ka? Ay, may ano siya, no? May kulay rin yung ilong niya. Akala ko kumain ka ng Jollibee tayo.
<clears throat> Kala ko nagano ka eh.
Ako nag-jogging kayo, ano eh.
Oo.
Yung sarsyado nila.
Ay, buntis siya.
Buntis niya.
Pangilang buwan mo na to? Ha? Ilang buwan na yan?
Alam niyo.
Ha? Ilang buwan na yan, Ming Ming? Ninong ako dyan, ha? Ninong ako. <laughs> Nandito na kami mga kaibigan sa Baguio. Dito sa client namin, ano. So, kung mapapansin nyo mga kaibigan, naka-gloves na tayo. At nakasuot na tayo ng ano, pang kontra sa chemical. Eh, ang problema, nasa taas na ako kanina mga kaibigan, ano. <clears throat> Ang problema, bumaba ako. Kasi nga hiwa-hiwalay kami ngayon dahil meron pang isang client na pupuntahan namin. So ang ginawa namin, nagdalawang grupo kami mga kaibigan. Ako dito mag-isa, tapos yung mga kasama ko doon sa kabilang project.
Oh. So nangyari ngayon mga kaibigan, bumaba ako kasi punong-puno ng sasakyan dito. Kung makikita nyo, punong-puno ng sasakyan. <laughs> May ano sa taas eh. May okasyon. May ano sila, event pala. Na antay na tayo mga kaibigan. Okay lang yan dahil ano yung mga kliyente yan eh. Mukhang di tayo makakagala ah. Umuulan guys. Umuulan. Alright. Ay, bibili sana ako ng ano eh, halaman. Pinabibili ako ng halaman ni ano, Mang Boy. Yung bang talong, yung ano, pausbong na. <clears throat> Nabibili ako ng ano, yung talong na pausbong na. Ay tatanim daw namin doon sa shop. <clears throat> Tapos yung isang kaibigan naman namin, nagpapabili naman ng mga halaman, yung ano, parang cactus na. <laughs> Kasi paano ko bibili? Umuulan. Ayun. So, hindi ko alam kung makakalabas kami nito. Subukan natin. Gala na naman tayo. Punta tayo dun no, sa may simbahan. Maghahanap kami ng ano, halaman. Yun no. Grabe, ganda talaga ng Baguio. Ang ganda talaga sa Baguio. <clears throat> Sa hindi mo pa na-experience dito yung night market, no? Yan, no? Diretso yan hanggang dun. Oo. Ay, ikaw isang beses lang yan, pre. Sa'yo? Oo. Sarap talaga gumala dito sa Baguio. Ay. Hiningal ako ah. Wala yata yung mga ano ngayon. Street artist.
Tito Noel lang talagang maano eh, matibay eh. <laughs> Tito Noel lang matibay. Ano yan eh? Umulan bumagyo. Ay, dadaan. Oh, yeah. Salubong yata tayo ah. Dito daw, marami yun eh. Hahanap kami ng ano, halaman. Wala. Ito yun, marami daw dito.
May everlasting, ma'am, kahit isang taon. Halika, ma'am.
Ito yung simbahan guys. Oh. Diba? Ano ba? <laughs> Parang ano lang eh, one way no? Parang one way lang. Ayun, siguro doon, no? <laughs> Ito siguro yung sinasabi niya. Yung sinasabi niyo eh. Yung barok.
Dito pala yun. Kung saan saan ako nag... Kape. Basta nagpapabili lang siya, mga tag 50 pesos daw.
No. 50.
Ano to?
Oregano.
<laughs>
Thailand basil.
Island Basil. Oregano pala eh.
Peppermint. 50 pesos lang.
Grabe oh. Dami. Ito daw yun eh, parang pine tree. Parang ano daw yun eh, parang pine tree.
Parang pine tree.
Parang ganito siguro yun oh. Maliit lang. Dami pala mabibili dito eh.
Ito yung gusto ko actually.
Meron, tingin tayo dito. Oo. Tingin tayo. Mura lang oh.
Mabigat na siya, ate.
Ito
Ang ganda naman ito. Anong tawag dito? Ang ganda naman.
sana oh, ganyan oh. Yung tig 50 pesos lang. Meron daw nabili dito eh. Ito 100 lang. Parang ano daw yun eh, parang pine tree. Ito lang no? Ito lang tindahan dito no, na ganito no. Parang ganito siguro yun no. Pero maliit lang.
Ate, kailangan ko isang
Hanap tayo dito. Naman. Ganda yung tag 50 lang. Tapos nagpapahanap pa si Mang Boy ng ano, mga binhi ng, ano ba yun? Talong. Papahanap siya ng mga binhi ng talong.
Ito siguro yun, oh, mga ganito. Ito eh, 50 pesos lang eh. Pero ang cute, oh, ang ganda. Ah. Dami oh, yan oh. Doon. Dito lang yun oh, sa may ano, simbahan. Sa may katedral. <clears throat> Ito ganito 70 oh.
Ano?
Ha?
May napili na kayo? Ito na yan yung ano.
Ito? Kaso malaki eh. Nakaganto lang daw yun eh, parang pa-entry lang, 50 pesos.
Ano na to?
Baka ito. Ay, ito siguro. Ay, hindi, ano to eh?
Rosemary?
Rosemary?
Are you Rosemary?
<laughs> Ano to, di ba? Ano ba tawag dito? Serpentina?
Huh?
Oh, serpentina yan eh, yung mapait.
Ayan ba?
Oo.
Kano sir?
Gusto mong bilhin si Rosemary?
Rosemary!
<laughs> Ayan. Oo.
Thailand daw sila.
Bili mo na si Rosemary, 50 pesos lang.
50 pesos may 70 oh, guys oh.
<laughs>
Mine nyo na. Tag 70 lang yan ah.
Ay, tag 150 maganda rin.
Ito. 2, 5, 9, 50 pesos.
Ito siguro kukuha ko nito. Kukuha ko ng isang ganito.
Oh, sa may ano mo, terrace mo.
Hindi, kay ma'am, kay ano, kay Kong Barok. <laughs> Papa, nakakaya naman, nagpapaano siya ng ganyan.
Malunggay.
Sampagita. Oh, sampagita.
Ay, may ukay-ukay din pala dito.
Oo, meron.
Kahit man lang sa halaman, meron tayong drinks. Yan, yay. Si Petunia.
Sili?
Sili ba yan?
Oh, sili no?
Oo nga, sili.
Sili nga.
<laughs> May kalamansi pa oh.
<laughs> Kala ko hindi sili. Ako pa.
Ayan ah.
Kabisado ko yung pag mga sili.
Tayo nun.
Ay,
<laughs> Mais.
Mukhang sabi nga.
Ito matindi.
Namunga na yung saging nila.
Ma'am, saan po
Nakakita po na ng saging pero may bunga.
yung puno nito?
Ito na yung puno niya.
Ganda na.
Sana na po lahat. 3-0.
May mabiyaya? Dapat pag bumili ka, pag ganun ka na, para hindi ka na mapilitan. 190. Nakapikit ka.
Magkano po, ma'am?
190.
190 po.
Pambata. Kaya magta, Senior Agila.
Oh, bumili?
Senior Agila.
Wow. Ayos yan, hold up to. <laughs>
Ayun, mas makapag-isa yun. Mas makapag-isa yun, no?
Mura, murang-mura na yan.
Ayun, oh. Pwede naman to. Mga
Iba talaga yung mayaman, bumibili ng ano? Bumibili ng tig 3,000.
Nag-i-invest na, no?
Oo.
Nag-i-invest na ng doon, no?
Tig 3,000 lang naman yun eh.
Resibo. Hindi mo makuha resibo.
<laughs> Ha?
Resibo.
Wala. Ako nagagawa ng resibo, gawin natin 3,500. <laughs>
Kaya hindi ko
Gagawa kami ng 3,500 na resibo.
Ito mo na.
300 lang naging 3,500.
Ito.
Pwede ko 500 ng ano, 500.
No.
Galing US yan.
<laughs> Galing.
Bigay mo ng US.
Eh, galing Baguio yan ha. Oh, galing Baguio.
Galing Baguio ito.
Paparamdam na yung ambon. Naambon na mga kaibigan. Ha? Tayo. Alright. Ganda ng mga ano dito, hindi nakakasawa eh. Pala, ang dami palang halaman dito. Ano? Hanap ako ng hanap ng mga halaman. Meron pala dito.
Saan?
Ayun oh. <laughs> Bumibili pa ako.
May ibang klase ba, ano? Diretso repack mo agad ng ano.
Oo, yun oh. Dami pala. Makakapili ka pa ng ano. Dami ko palang mapipili dito eh.
Senior Agila, may ginto.
<laughs>
Senior.
Don Aguila. <laughs> Bumili pa yan ng ano. Bumili pa yan ng ginto.
Wala pa resibo.
Oo, bumili ng ginto, wala resibo.
Mamaya na yung resibo doon sa barracks.
Oo. <laughs> Kami nang bahala sa resibo. Oh, grabe oh.
Ginto, anting-anting.
Asos. Iba na talaga yung yayamanin. <laughs> Uy, meron pa dun, oh. Ayun, oh.
Mahal naman ang ano niya, ginto niya. 300,000 sa akin, 150 lang to eh.
Sa akin ito, itim 1.5.
Pure ano, no, black diamond.
Pure black, black gold. <laughs> Ganda naman ang pagkaka-black gold na sa'yo, ah.
Purong-puro.
Purong, purong, purong libag. <laughs> Uy.
Doon pa lang ano, no?
Oo.
Entrance ang layo.
Layo.
Kalaban talagang pa.
Grabe. Ito na. Bumubuhos na yung blessing, mga kaibigan, no? Tayo. Uy. Grabe, nilulusob na tayo ng mga ano, ng mga Optimus Price. Nag-hire po kami mga kaibigan ng bodyguard para sa dalawa. Ayan, oh.
Bodyguard. Si ano, B1 tsaka si
Bumili pa yan ng ginto. Pero kami bahala sa resibo. Ako ito na. <laughs> Nagmukha akong plantito.
ito, ano? Ang mali,
Shucks. Binuhos na naman ang ulan. Alright. Thank you. Wow.
Para lagi
Daming tinda dito. Kahit maulan.
Tapos mo wala.
Oh, new world unlock no.
Pang mga ano yun.
Hindi po kagandahan ng panahon mga kaibigan.
Ako nag-carbonara na.
Pero kahit ganito yung panahon, marami pa rin ano, marami pa rin namamasyal. Yun.
May bubong pati yung ano nila, eh, no? Yung boat, may bubong din.
Aray ko. Ipit. Alright. At least nakabili na ako ng halaman.
Ano dito, sir?
Ha? Ayan po.
Sa pagitan.
Maliwa. Yes. <clears throat> Kabili din ng halaman. Habilin kasi ito mga kaibigan ng ano, kaibigan namin. Kaya <clears throat> nakakahiya naman kung hindi tayo makabili. Kaya kahit medyo maulan. Sige. Alright. So yung mga kaibigan, oras na naman ng pagpapaalam. Mga kaibigan, thank you so much sa pagsama niyo, no. At oras na naman ng pagpapaalam sa isang vlog. Ayan. Kita-kits po muli sa mga susunod nating video. Alright. Ingat po kayo lagi. Maraming salamat po. God bless.